Kain kami, San Bino. Nakita ko ni Madam, sa amin daw po gumaling yung mga kaibigan niya. So, no choice na tayo, nandito na tayo eh.
Harap ka dito, madam.
Relax. Tingnan nga, taas mo. Wala na. Wala na. So, magandang hapon po, nandito po kami sa ano. Plano natin to.
San Binon.
Paul Ikot.
San Binon.
San Binon. Sorsogon. Nakita ko ni Madam, sa amin daw po gumaling yung mga kaibigan niya. So, no choice na tayo, nandito na tayo eh.
Harap ka dito, madam.
Ilang taon na to, ma'am? Yung sakit mo?
Buto.
Ugat lang. Madam. Madam, relax. Ugat lang, ugat. Relax. Pasok mo.
Ay, nakulong.
Madam. Madam, relax. Wala na. Hilinga.
Ay!
Hilinga. Taas mo. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Pero makulog-kulog pa. Makulog-kulog pa.
Ha? Diyan muna kayo.
Ka daw palagi.
Oh. Ilinga yung nailing namin digdi sa Bicol, oh. Magayunin si Madam, oh.
We.
Paul Ikot, hain kami, San Bino. Oh. For 2 years da ini Madam nakakaag yung kamay niyo dito, oh. Madam, pwede makita, Madam.
Makulog. <laughs> Oh, ayan, naabot ko na.
Ikaw pang ano? Abot na. Pero for 2 years, hindi na yan. Hindi mo naabot yan.
Naabot ko na mga less than 2 years.
Totoo ba?
Hindi lugod.
O sige, sige.
<laughs>
Pero, matataas mo na maayos.
Oo, tataas ko na.
Ay, hindi ah.
Baka ngayon lang to ha. Mamaya hindi na ha.
O di ba, sumunod ka sa Antipolo.
<laughs>
Oh, pag may ganyan kayong case, tas nakita nyo kami sa labas,
Oh, ito, hindi na ano.
wala pong bayad. Wala naman kasi akong binabayarang maintenance sa labas. Pag sa bahay lang kami naniningil kasi marami dong maintenance, ha. So, God bless po sa lahat. No advance payment ang checking in booking sa bahay. Hindi po ako nag-home service. Na-tsempuhan lang ako ni nanay. Ha?
Natsyempohan lang. Sige, thank you.
Na-tsempuhan lang, ha? So, sa mga team namin na hindi nakasama, balik, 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 balik.
Hurry up na.
Mainggit ka, ha? Mainggit ka. Saka shout out kay, ano, kay kanito? Kay Boy Larba. Mamatay ka sa inggit. Po!